Good morning mga kasama, nandito po tayo sa Sampaloc, Maynila. Meron tayong isang maliit na project po dito na ginagawa, fit out project. Gumawa po tayo ng video mga kasama para pag-usapan yung paghawak ng project sa hindi sapat na budget at sapat na budget. Meron kasi tayong mga kasama ma na dati nating kasama na nangungontrata. Based po sa experience nila, based sa experience natin, kaya naisipan kong gawin tong video to para maintindihan ng mga baguhan na ang paghawak ng project ay nakabase po yan sa budget ng project. Hindi tayo pwedeng kumuha ng project na ang budget ay hindi sapat. Kailangan lagi pong sapat yung budget para maibili po natin ang dapat po natin bilhin at meron tayong pambayad ng mga nagtatrabaho sa atin. Ngayon, ang iniisip po kasi ng iba pagdating sa paghawak ng project, na-experience nila, meron silang mga tao, nakikita nila, dating mga tauhan nila, nakikita nila maayos natatapos yung project at nagkakaroon sila ng sunod-sunod na project dahil naging maayos yung takbo ng project at naibigay sa may-ari ng maayos. Dahil po doon sa sapat na budget, kaya maayos din yung kinalalabasan ng project. Ngayon mga kasama, dumating po sa punto na kumuha sila ngayon ng project. Sa tingin ko okay naman yung price nila. Kumuha sila ng ibang tao. Pagkuha nila ng ibang tao, pinatakbo yung project. Dumaan sa atin yung plano, nakita natin kung ilan buwan gagawin. Gagawin natin ng three months. Pero hindi tayo kinuha ng client natin, pinagawa niya sa iba kasi nga nagtitipid siya dahil hindi niya daw kaya yung budget na binigay natin. Pagkuha po nila ng ibang tao, nagkaroon ng problema yung project. Bakit nagkaroon po ng problema yung project? Kasalanan po ba ng skill yun? Kasalanan po ba ng, ng kontrata yon? O kasalanan natin bilang boss? Kaya nagkaroon ng, ng problema yung project. Una po, ang paghawak ng project ay dapat nakaplano lahat ang gagawin. Nakaplano ang gastos, nakaplano ang pag-a-assign ng mga tao. Ang kaisipan po kasi ng iba, Kapag nakita nila, nakagawa na sila ng, ng project, nakita nila yung mga skill na tapos ng maayos, ang iniisip nila, skill ang gumawa niyan, skill lang ang gumawa niyan, kaya natapos ang project. Pero hindi po nila alam ang isang kabuuan ng isang team, kailangan may foreman, may architect at may engineer. Kung walang foreman, walang magga-guide sa mga tao, walang magpaplano. Kung walang architect, walang magdodrawing. Kung walang engineer, walang mag-i-estimate ng capacity ng building. Kaya lahat po yan magkakasama at magkakatulong. Hindi pwede ang isa dyan wala kung ang isang project ay kailangan ng, kailangan ng foreman o may plano. Kailangan po dyan may nagpapatakbo. Sinabi natin to mga kasama para maintindihan ng maayos ng makakapanood. Pagdating po sa budget ng project, kailangan sapat o kaya sobra. Bakit kailangan pong sapat o kaya sobra ang budget na dapat natin gamitin sa project? Kapag sapat at sobra po yung gina- ginagamit natin budget sa site, lahat po magiging maluwag. Hindi natin uunti-untiin yung materyales kasi nga sapat yung budget natin. Hindi natin titipirin yung skill dahil sapat yung budget natin. Pero kapag nag-isip ka ng sobrang kita, kahit sapat yung budget, titipirin mo yon. Kukuha ka ng mga skill na mabababa ang presyo para matipid mo yung pera mo. Mali po yun. Dapat ang kukunin mo, di baling mahal, pero maayos naman. Kasi isipin natin mabuti po, kukuha tayo ng murang tao, pero hindi naman mahusay. Uulitin mo rin yung trabaho niya, kukuha ka ulit ng tao, madodoble yung gastos mo. Dapat pag mag-isip tayo, ang iisipin natin agad, kailangan tapusin natin na maayos tong project na to para makakuha pa tayo ng project ulit sa kliyente, makakasama. Hindi po yung iisipin natin, kukuha ko ng mga tao lang na hindi mauusay para makatipid ako. Hindi po ganun mga kasama. Kaya nga sabi po namin, sabi nga namin, pag mag-uusap-usap kami, dapat sapat yung budget. Kasi hindi lang po ang, hindi lang ako ang nagpepresyo. Siyempre, meron din po tayo mga kasamang veterano rin sa pagpepresyo. Kinakausap ko, sapat ba yung presyo natin? Pag sinabi nilang sapat, yun ang ipapasa namin sa client namin. Ngayon, dahil sapat ang budget namin, maginhawa lahat ng tao. Ibig sabihin, maibibigay natin yung pangangailangan ng mga tao. Pag budget na sinasabi nyo, kukuha po kayo ng, ng tao, hindi nyo kukunin yung mga veteranong tao nyo. Ang mangyayari, hindi maganda ang kalalabasan ng project. Tatlong buwan based sa plan na nakita ko, tatlong buwan natin gagawin, hindi nagawa ng, ng tatlong buwan. Di nalugi ka rin po, nalugi rin tayo kasi nga, hindi natin nakuha yung target natin. Naging six months, hindi maganda ang kinalabasan. Nalugi na tayo, nag-abono pa tayo. Kaya dapat kukuha po tayo ng tamang tao at sabat, sapat na budget para mas gumanda yung takbo ng project. Huwag tayong kukuha ng project na hindi sapat ang project dahil magkakilala lang tayo. Dapat magkakilala tayo. Dapat kahit magkakilala, sapat yung project para maiwasan po yung magiging sama ng loob ang pag-iiwalay nyo, magiging pangit kung hindi mo maayos yung trabaho, no, trabaho nyo, lalong-lalo na magkakilala kayo. Kaya iwasan po natin na kumuha ng project o magtipid dahil gusto natin kumita ng malaki bilang architect, engineer o foreman. Iwasan natin magtipid ng skill. Di bali magtipid tayo sa ibang bagay, magtipid tayo sa sarili natin. Huwag tayong magtitipid sa tao at sa materyales ng site kasi yun ang nagdadala ng project natin at yun din ang nagdadala ng pangalan natin. Kaya natatapos natin ng maayos yung project. Sana sa lahat na nakapanood nito, sa dati natin mga client, panoorin niyo po sana to para meron po tayong makuwang ideya sa pagkuha ulit po ng tao.